Guys, maayong buntag sa atong tanan. Makulimlim lagi diri karon, guys. Murag kaulanon man siguro or naay bagyo. Tan-awon sa ato nako akong tanom nga ampalaya, guys, ha. I-flex sa nako. Nara. Usan tan-awon, guys. Una akong tan tanom nga tambis, guys. Sabi na patay na na siya pero nabuhi man diay. Hmm. Ini ang palibot sa likod. Saging, manok. May saging nga mo, guys. Oh. Hmm, dwarf nga lubi. Hmm, daghan kay lubi, guys. Mahulog ra man na siya. Tan-awon sa nato. Ang tanglad. Nga garden ko mo ni diri. Dragon fruit na siya. Kalabasa. Ay, naray ampalaya, guys. Giputos nako siya og plastic. Dako naman diay siya oh. Dili pa siya pwede padakon sa nako. Namulak siya, nakatay ra na siya diri sa kuan. Alambre, sili. Flex ra namo nako ang uban nakong tanom diri sa likod. Salamat.